Magandang araw mga kaibigan at welcome to my channel.
So, isang Smart TV na 42 inches. Skyworth yung tatak ang ating gagawin. Susubukan nating i-repair. Bali ang kino-complain ng may-ari ay pumutok tapos nawalan siya ng power. So try natin na i-repair yung power supply niya. So may mga diskarte tayo pagdating doon sa power supply. Pwede nating palitan ng mismong board. Pero una natin ginagawa, nire-repair natin yung power supply kung kaya pa. So ito yung mga kaibigan, oh. So ito yung ating pinull out. So pinull out natin para i-repair yung kanyang board. Ito. So magko-concentrate tayo dito sa power supply. So pwede natin gawin dito yung tinatawag na 4 wires technique. At pwede rin naman na i-cut yung mismong power supply at palitan ng nasa condition or yung okay pa na power supply. So i-modify, pwede naman yun. So ito yung power supply mga kaibigan, no? So ito yung mismong board. So ito isang Smart TV na 42 inches Skyworth. Pinull out natin kasi pag ganito pinupull out natin sa ating mga customer. So dinadala natin sa shop. So bali sinubukan muna natin itong i-repair. So nagpalit tayo ng diode kasi may shorted niya, tapos open yung kanyang fuse. Meron din ditong nagkaroon na ng shorted para may nag-spark dito eh. So kung paano natin itong pinalitan, pakikita na lang natin. At chinek. So i-actual test natin ito. Di bali pinakita lang natin kung alin yung ating ni-repair dito. So i-actual natin na test ito dun sa may-ari. Ayan o. So kung ang tanong naman dito ay magkano yung maaaring magastos sa repair. So bali dito kung may repair ito mga kaibigan at kilala ko naman dito at kapitbahay natin dito sa Taguig, siguro nasa mahigit 1,000 lang gagastos. Pero sa iba depende yan siyempre sa ibang shop. Siyempre umuupa sila kaya maaaring mas mataas pa yan, pwedeng umabot sa 2,000 mahigit. So iba pa rin kung papalitan yung board. Ayan. So depende sa usapan nila yan. So hindi naman tayo sumisingil ng napakamahal pag nagawa natin o na-repair kasi mga kakilala rin naman natin at kapitbahay pa yung karamihan. So kung ang tanong dito naman ay board, di ba isang buong board ng papalitan, siguro nasa 2,000 yan or mahigit pa. Kasi depende sa magbebenta yan ng board niya, yung isang buong board ayan.
So, kung paano natin na-repair at paano natin actual na tinesting doon sa mismong unit sa TV. So, diretso na tayo sa video mga kaibigan.
So ito yung board na ating ni-repair na hindi pa natin dito napapalitan mga kaibigan. So bali itetest natin dito yung mga papalitan natin. So sabi nga dito ng may-ari ay pumutok siya at nawala na ng power. So in-expect natin dito na open yung fuse at may mga shorted dyan. So sa buzzer ng tester natin ito itetest mga kaibigan. Tulad dito may nakita tayo dito sa bridge type na diode, yung bridge type connection na diode, apat yan. May nakita tayo dito na dalawang shorted. So papalitan natin yung dalawa na yan. So dito may nag-spark naman dito sa may capacitor. So bali lilinisin natin yan at maghihinang tayo kasi mukhang may nag-spark yun sa may linya. So maaring may nag-open dyan or malapit na mag-open, kaya dudublihin natin sa hinang. So itong kulay white naman na linya mga kaibigan, pwedeng mag-modify tayo dyan kung sakasakali. So pwede nating palitan niya mismong power supply dyan at palitan ng isang buong power supply. So ang unang ginawa muna natin dito ay pinalitan natin yung diode niya. So sinubukan natin palitan para hindi na tayo magpalit ng isang buong board. So sa pagpapalit nga pala ng board dyan, ang ginagawa natin, binabaklas natin itong board ng power supply dito sa primary. Kung makikita nyo, may white na linya. So ang titira lang natin dyan ay yung pinaka-chopper. So ayan mga kaibigan, isinama na rin natin sa pag-pull out itong indicator light niya. So itetest lang ulit natin na nagkaroon dito ng dalawang shorted na diode niya dito sa bridge type connection ng diode. So bali apat yan. At nag-open itong pinaka-fuse niya. So sa fuse nasa 3.15 ampere yan. At lilinisin na rin natin yung nag-spark dyan sa may pins ng capacitor. So yan yung filter capacitor.
So hindi na natin na tinisolder yung diode, kinat na lang natin sa ibabaw para madali tayo makapaghinang. So, kinat lang natin ng cutter yung dalawang diode. So sa actual tester natin, nagbabuzzer yung ating tester. Ibig sabihin, yan yung shorted. So ikat na rin natin itong pinaka line fuse niya. So nag-open na yan, papalitan na rin natin.
Everyone's a little antsy. You need to take a deep breath and just step up to that line. Plenty of time to work things out in this race.
Hindi na tayo nag-desolder dyan mga kaibigan, para madali tayong makapaghinang.
Have a nice clean run to the finish. You know he's going to be wrapping well. You mentioned the heat that he did there in that blue heat suit there, the Netherlands. Achieng is the 5 the 1500 meter U.S. outdoor and indoor champion. He decided to step up to this and see what they can do. And Paul, we see Munson, she always goes straight to the pacer. She is just a grinder. She's going to be
So yan yung isa pang diode mga kaibigan.
surprised
So shorted dyan.
She actually has the American record for 10,000 Olympic year.
So ihinang lang natin dito sa ibabaw yung ating papalitan na fuse tsaka dalawang diode.
Oh, absolutely.
So bago natin ihinang yung ating pyesa, pinupunduhan muna natin para makapit yung pagkakahinang dyan.
The 1500 meter runner, riding a chance to win or
So, lalagyan natin ng pundo na tinatawag yung ating hihinangan at yung mismong pyesa. So, para matibay yung pagkakahinang niya, makapit.
Another perfectly American record pace right now, 1:35 through the mile. She's going to have to put a half second or a second, any second to get that. But I don't doubt it from her. She's such a great runner. We see her just so many years that she's here to ride this train, get her qualifying mark for the World Championships, but she loves to win. So she's going to see her really fight for the victory towards the end of the race.
And
You know, it's a good information gathering season, right? Like you said, they've been focusing on their strength training a lot. Obviously, they're more 800, 1500 meter runners. She will learn a lot from this experience and they'll be able to apply that moving forward.
They're losing contact a little bit with that top four as Tanaka of Japan comes alongside Hiltz. Now Nilsson, third attempt to try to keep this pole vault going at 19.5. Oh, good effort, but he catches it on the way down. So that result now over. Nilsson will be the winner of the qualifiers on distance, finishing second, clearing 19.1. The field have as they're getting their warm-ups done. Meantime, this conclusion with 1,000 meters to go, 500 short meter track. Crowd as well that knows and appreciates the effort that has to be put in.
We've seen a little show on Munson's face. We don't really see anything from her. She does look like she's definitely working hard, which she is. She's really holding this entire track. She's won her Olympic medal, world championship bronze medal. When she goes, she goes. She's so powerful. The way she pushes through, performance really like no one else. She just, we can see it. We physically see the power in her stride.
And the Miller of Europe. Trying to hold off the two teenagers from Ethiopia. As Asa now the only one to be able to stay with
Very first time. She needs to pull herself together and prepare for the next games, because the cycle is short, just 3 years, and then it's Paris. Following the Warrior's path, Diora went back to training, fighting, drilling throws, ichipomi, and so on in a circle. Grand Slam Ulaanbaatar 2022. Not the most competitive event, but an important one. Keldiyorova showed some very good judo. She won all her matches early by Ippon, and in the final, she outlasted her opponent by Shido. She took what she had to, and that's already good. After Mongolia, Diora won the Asian Championships, adding another important medal to her collection. The last Grand Slam of 2022 was in Baku, and there was some decent competition, enough for a good fight. In her opening bout, Diara defeated the home favorite Mamadalieva, then a difficult Polish judoka, in only 6 seconds. In the semifinal, Keldiyorova overcame none other than a two-time Olympic medalist, Finally, in the final, it was the experienced Mongolian Lkhagvasuren Sosorbaram, whom our heroine beat by Shido. Tbilisi Grand Slam 2023, the Paris 2024 Olympic qualifying race is in full swing. There was some good competition here too. One thing to note, Keldiyorova wins quickly and decisively, and I absolutely love it. She quickly made her way to the final against the Olympic champion from Kosovo, Distria Krasniqi. After a series of armbar attempts, Diyora showcased a stunning sneak and back throw, knocking out the Olympic champion. Yet another Grand Slam gold for Uzbekistan's rising star. Finally, the 2023 World Championships in Doha, Qatar, a truly competitive tournament. In her first match, Keldiyorova beat a Spanish rival by Ippon at Games in Paris. It's likely the biggest event of her life. Many already know what happened next, the 2024 Olympic Games in Paris. In the draw, Diyora Keldiyorova against Inja right in the round of 16. First bout. Many probably thought that was the end for her. I thought the same, but apparently this was a very match against all odds, Keldiyorova.
So, napalitan na natin yung mga parts na nag-shorted tsaka yung fuse niya. So, nalinis na rin natin yung nag-spark. Itetest naman natin para makita natin kung gumana yung power supply. So, kailangan umilaw itong indicator light na kasama niya na pinull out natin. So, ipa-plug lang natin. So, yan o. So, umilaw yung indicator light niya mga kaibigan. So, ibig sabihin, gumana na yung ating power supply. So, hindi na tayo magbo-voltage check dyan mga kaibigan.
Career.
So, umilaw na yung indicator light. Ibig sabihin, may mga supply na yan. Tulad ng 12 volts, 5 volts, mga 3 volts niya hanggang doon sa may supply ng backlight. So, actual test na lang natin mga kaibigan.
Sabi.
So, bali, i-actual test natin ito dito mismo sa may-ari,
Papalitan, kuya?
Hindi, nirepair ko lang.
sa bahay ng may-ari.
Kung nirepair to, maghahanap pa tayo sa
Ito sa asawa ko, hindi naman, nandiyan lang naman si kuya na maganda.
Quiapo.
So, hindi na natin ipinull out itong ano, o isinama itong pinaka-unit niya, yung pinaka-screen o yung panel. So, mga kakilala lang naman natin. So, tiwala sila na dadalhin lang natin yung board. So, malapit lang naman yung shop dito sa ating mga kapitbahay. So, i-connect lang natin yung ribbon wire niya o yung pinaka-flexible wire. So, ayan mga kaibigan, bali nagka-power na siya. Yan yung actual test natin ng board na nirepair natin yung power supply.
So bali ipipix na lang natin ito, naka-bracket kasi siya mga kaibigan. So itetest ulit natin siya doon sa mismong pagkakalagay niya sa bracket.
Tayo.
So ito nga pala ay Skyworth na 42 inches.
Yeah, baka sira na din ito.
Tama na. Tama natin siguro. Kaya baka na umaga.
So ipipix na natin ito mga kaibigan dito sa bracket. At lilinawin lang natin na estimate lang natin yung mga binibigay nating pwedeng gastusin sa pag-repair ng ganitong unit o yung ganitong sira. So ang singil natin dito mga kaibigan ay nasa 1,000 mahigit.
Ayan,
So depende yan sa mga papalitan. Kung buong board yung pinalitan mga kaibigan, pwedeng umabot sa humigit kumulang na 3,000 ang gastos dyan. So depende sa usapan niya ng may-ari o yung customer at saka yung gumagawa.
Skyworth. Tignan natin. Android TV.
Pag nagmamahal ka, hangad mo ang kasiyahan ng taong minamahal mo.
Sa home? Kung ilalagay mo sa home.
At di ba mahal mo rin naman ako, Nay? Nay, di ba mahal mo rin naman?
Matik na yan.
Saglit din, kukunin ko muna si Lampay.
Pa-search nga ng channel ko sa YouTube.
Tingnan mo nga.
Search natin ating channel mga kaibigan. Pindutin.
Ano kuya?
Search tayo. Ay, sign in pa. Yun lang. Sign in pa pala. Paano ito?
Ano kuya?
Sign in?
Oo.
Baka ano lang. Ano mali? Ano?
Ay, hindi na kami nakakonect kasi sa ano, sa ano nila.
Sa
Ano ba yung isang pinapanood nila?
Netflix.
Oo.
Hindi, iba naman yun eh.
Pero, oo. Ayun sa YouTube, di ba? Get start.
Ayun, yung pa lalabas.
Ba't may ganyan?
Hindi ka lang i-ano ulit yan eh. Sign in.
Scan? May scan ba?
Ah, dito yata yun eh. Sa phone.
Eh, ito ah.
Dito na lang tayo sa TV. TV na lang tayo.
Sa 2 point. Ayun.
Ng masama. Basta wala kayong pakialam. Wala kayong pakialam dun sa tao umaasa pa rin na makuha yung reward.
Kain ka ba? Hindi na tungkol sa pera. Gusto ko mahanap yung kapatid ko. Tutulungan kita, di ba sabi ko?
Ano ba ito?
Hindi mapupunta sa wala ang nangyari kay Uncle. I'll make sure.
Ate Beth and Kuya Christian.
Ako rin. Naiinggit. The police are already on their way. You've heard.
Hindi.
Para sa pinaka-importanteng balita,
Mag-resign na po kayo, sir.
Muli isinailalim sa state of calamity.
Trying to make the stop. We know si Kurt Laput, di na naibalik rito, ah. And they're giving a chance. Siguro para naman ma-break in din. Ito si Tristan Gate.
Okay na tayo dito mga kaibigan at sana'y nakapagbigay ako ng konting idea. Maraming salamat sa panood.